Na may sahig na. Ang bubuhusan ng SLab. Hmm. Nadali na ni Foreman. Ano yan, Por?
Eh.
Hmm.
Okay na yan.
Ano na, oh.
Uy, tulak mo na yan.
May sahig na po, oh.
Alin. Yan, yan.
Sabi niyo maulan. <laughs> Mainit ba ka? Hmm.
Yan naman.
Hmm.
Kala nyo maganda yung gawa nyo yan?
Ay.
Pahihirapan kayo niyang pagbaklas.
Sigurado.
Kaya man.
Sigo.
Kahit pa yung sigong ganyan.
Hirap baklasin yan.
Baga may kabra man, matalas man yung kabra.
Ano.
Ay, may mabaklas <laughs>
Ganda na, oh. Magsisiruho na lang. Hmm. Ayun na, oh. May latag na. Mayroon na, nakalatag na po ang pinulik, oh. Yan na lang po maliliit na siwang na yun ang kakabitan, oh. Ayan, oh.
Yung ano, yung isang expand na yun.
At
Bawasan ta na.
Usog yun dito, oh. Doon ang si Rosa kabila.
Alin? Yan.
itong
Balyuan?
area na ito ay hindi na po ito lalagyan ng pinulik.
Okay. Tutranga ni,
Daan po ito ng hagdanan paitaas. Yan.
Bawasan ta na.
Ito. Ayan, oh. Daan.
Unyam pa.
May abang po yung bakal.
Ayan o.
Ayan, oh.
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 O, di.
Na.
Tanggalon mo na nindo.
Meron na pong sahig, oh.
Yung ano.
Oh.
Tulbuton duman, oh.
Lalanganin tayo. Alis dyan to.
Ayan, oh.
Nagalit si Mami.
Baklas. Mahabang mabuti.
Nagalit si Mami.
Oh.
Nangingitim tayo.
Pangingit eh. Pakulogon na maray.
Ayan, oh. Ito, na ganoon din. Magsisiruhon na rin po yan, oh. Letter L po ang pagkasiruhon yan. Oh. Hmm. Letter L.
Yung batad.
Ayan. Ganda na ang view dito. Oh. Pag ito nabuhusan na, maganda na dito ang gawa. Kahit dito maghalo, pwede na dito maghalo. Ayan, may mga abang na pong bakal yan dito. At mayroon na rin abang na P V C para sa kuryente. Oh.
Ay, para lang ako sa baloy.
Daan po sa kan. Hmm. Ayan. Oh. Ayan na. Oh.
Mabitis mo.
Hmm. Lapit na pong magbakal. Kasi dito bakal naman ang ikakabit. Oh. Ayan. Abangan na po yung pagbabakal.
Ay, akong veterano na pag ako mag-welding.
Bakit?
Ang dating tuloy yata ano yun, eh.
Doon sa inyo?
Yung parang Christian.
Kay?
Kaling Christian Magnigaw.
Ah.
Ba't dito ka hindi katali dito?
Hindi yan nakatali.
Hindi. Ito lang palang nasa babaw.
Ah, yung hindi pa itatali ano.
Hindi, tali mo yan lahat. Oo.
Ah, yan ang kontra pala sa Leonor.
Basta ikaw magbabaklas. Ano?
Ano, ano yun?
The power of gravity baga ko chat.
Baklas kami.
Ano yun?
Ano itong liliitan eh.
Dalawa, bilang ko siyam. Ayun na.
Isa pusa pa pala.
No, kacha, pasigaw ka daw, ano?
Huwag kayo tutoy! Anghang yan! Anghang yan! Makatigas ang bunganga!
Wala tiga tapos ni Corrector. Ano, tama pala Corrector.
Ano, sumigaw ka daw, ano?
Wala. Kalay tayo.
Sumigaw ka kung matapang ka, ano?
Kulang.
Ano, asan yung marahay babes mo?
Charge, ano na yung guwantes mo? Tangin, natatapos na lang tayo magtali. Hindi natin na yung guwantes.
Ganyan. Binuburo ko muna.
Sabi ko yun dito.
Natapos na yung guwantes yung
Para kaya sa pagbuhos.
Ah.
paglagay ng bakal, di natin na ang guwantes.
Kung makalawangan ka dito.
Oo.
Hindi na natin ito
Sabi ko lang. Hi, babes!
Bakit ang lakas ng loob mo?
Nakakaporma si Pugi ah.
Gwardyado eh. Di niya, dumali ka.
Yan eh. Ano, nasa dugtungan mo lang yan.
Ano ka ngayon?
Eh, di ka makapurma.
Ano?
Puro dulo-dulo lang pala niya.
Kasi itong mga
Dati may pasigaw-sigaw ka pang malalaman.
Oo. Oh, joke lang yun. Ano man tayo?
Hi, babes!
Ini.
Eh, yan dugtungan.
Harap lang kini.
Ganyan, ganyan. Kahit dalawa lang muna dito dulo-dulo. Ito sa ano. Galing ah, higpit ah.
Yan ang panlaban sa lindol.
Paglindol bunot. May, maigi pa po, dito ka muna sa biga.
Yan.
Ganito. Pwede.
Ano naman?
Card.
Hmm?
Good.
Nawala na.
Pati nung ano? Yung kalawang.
May guantes. Hindi na alam yung guantes. Ayan, mabuhos na po kami ngayong araw. Ano. Abi, ang laki oh. Oh, bubuhos namin ngayong araw ay ito. Oh. Ayan na yung mixer. Oh. At meron na rin po linya ng kuryente. May abang na po yan. Oh. May abang na ng kuryente. Oh. Ayan, may abang na ng kuryente. Grabe oh. Grabe oh, abang oh. Talaga oh, oh. Ganda ng pagka binangka nito oh. Dami pala itong kuha ng abang ng kuryente. Hmm. Hmm. Dito ang pinakamarami. Dito sa may malapit sa kwarto. Ay sa C R ito. Oh, yan ay kwarto yan eh. Oh. Oh. Ano. Ganda na oh. Mm-hmm. Ayun na. Oh. Hmm. At ito po ay C R ito. C R itong parte na ito. Naroon din po yung kwarto. Naroon yung hagdanan. At dito po yung salasala nila. Oh. Ayan, ang laki. Dalawang kwarto po ito. Hindi pa natin makikita yung pagkalabas ng kwarto nito kung saan. Hmm. Ayan, oh. Oh. Grabe. Mabuhos na po ngayong araw. Ayan. Ipon na po ang mga tao dito. Katambakan na ng tao. Ayan, oh. Ayan.